Na ako. I am invoking my right under Republic Act 7483. Oo nga eh. Oo nga eh. Boss, boss, boss. I am invoking my right under Republic Act 7483 as legal counsel. I have the right to be with my client. Sino bang head ninyo, please? May clearance na sa loob.
Oh, usog daw, dali. Usog muna kay attorney. May kakausapin sila. Bilis. Usog, usog. Importante. Usog. Oo. Para ano, si attorney Vic. Usog, usog. Kanya kaya support lang tayo. Tanong, tanong. Tanong, ba't eh, dapat tinuro nyo na.
Ayan, walang gustong humarap dito kay Attorney Vic Rodriguez. Ayan mga kababayan, hinahanap ni Attorney Vic Rodriguez kung sino ang pwedeng kausapin sa ating mga kapulisan dito.
Ayaw humarap kay Attorney Vic.
Ayan, may clearance na pala na hawak sina Attorney Vic Rodriguez at ang abogado ni PRRD, pero ayaw pa rin harapin ng opisyal ng ating kapulisan dito.
Hindi makabuka eh.
Wala, hindi tayo makaka-interview.
Wala na.
Atras, atras, atras.
Oy, paano, bigyan nyo ng hangin yung dalawa, si Attorney Torreon tsaka si Attorney Vic, oh.
Atras, atras.
Ano lang kayo? Ano, padaanin niyo yung mga bodyguard ni Attorney Torreon tsaka ni Attorney Vic.
Hindi na makita ng camera ko eh. Dito si Idol.
Ay.
Birthday TV Vlog.
Okay, tol. Padaanin niyo yung mga ano, yung mga bodyguard nung dalawa. Ay, mabagsakan niyo ng camera yung dalawa. Padaanin niyo dati yung mga bodyguard nila, oh.
Okay, hindi tayo makakapasok mamaya. Puntahan natin.
Hindi dapat, sir. Ay, ikaw ba sir yung ano ni ano, Attorney Vic? Hindi. Dapat i-ano oo, doon ka.
Dapat doon kayo. Oo.
I-ano mo, hayaan mo nga ano, dapat hindi yung kasi safety nung dalawa ang kailangan natin eh.
Oo, doon kayo. Hawiin nyo. Oo, eh, alam nyo naman ngayon, iba na ang panahon ngayon.
Nasaan ba yung kasama ko? Ito nga, hawakan mo nga, ako hahawak. Eh, mga media yan eh.
Oh, sandali, sandali, sandali ha. Sandali lang. Dadaan sa likod yung ano ni, yung bodyguard ni ano ni Vic.
Wait lang. Ay, tabi kayo, tabi kayo.
Oh, tabi muna saglit.
Papasukin niyo yung bodyguard. Hindi yung ano.
Papasukin niyo muna ito, papasukin, oh.
Kaya ganyan kayo.
Ayun.
Pabigyan niyo ng awang yung dalawa.
Ayan, yan, yan.
Hindi yung sinisiksik niyo eh.
Oo nga eh, kaso nga lang, sinisiksik niya eh.
Huwag niyo siksikin yung dalawa. Oo, atras na lang muna tayo, ma'am.
Atras, atras!
Makikita naman yan eh.
Atras muna kayo!
Oh, yan, oh, kita naman eh, oh. May zoom naman yung mga camera niyo eh. Bigyan natin sila ng espasyo. Kawawa naman yung dalawa, oh.
Ayan oh, di nakahinga.
Ay, sorry, naka-vlog yata.
Oh, ayun oh. Ayun, DDS, pasok, balon na.
Hindi, okay lang yan. Para maano, ang importante, mabigyan ng luwag yung dalawa. Wait lang. Sorry. Hindi makita.
Hindi natin na ipasabay doon kay ano, sa driver.
Sir. Aka na. Yan na.
Ano ito guys, may kinakausap kayo kung sinong pulis natin. Pwede kausapin dito.
Ni Atty. Vic Rodriguez.
O, padaanin na dito si Epe. Si Senador Epe, padaanin nyo.
Ayan si ating Senador Phillip Salvador.
Ang ating Senador.
Kuya Epe.
Yan, dumating kay si Senador Epe. Ayun. Guys, kita-kita natin sa camera guys yung siya. Tingnan natin dito sa ano natin dito.
Saan kaya sasaktan? Ikaw pa yung
Pag may nahawak
Hindi may ikaw inaawit ko sila eh. Mainit ulo mo.
Mainit ulo.
Oo nga, eh, hindi naman ikaw sasabihan ko yung mga nandun sa harapan eh.
Yes, Mark.
Hindi naman talaga ako maarmador.
Eh, sige
Hindi naman kayo sinasabihan ko yung nandun eh.
Excuse me lang ho ah. Pakikidaan, pakikidaan.
Ayun, nandito si Atty.
Padaanin, padaanin.
Vic.
O, buka-buka lang ha, buka-buka. O, ayan, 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 ayan. O, nandito pa yung isa. Papasukin nyo, oh.
Dampo, dampo, dampo.
Sir, pasok kayo.
Yung staff na yan.
Staff ni Atty. Vic.
Pasok, pasok, pasok. Kasama niya. Ay, ito, ito.
Ay, sorry, sorry. Sorry, sumabit ko na naman dito sa ano.
Yes, yes.
Nag-iinit na, nag-iinit na cellphone mo.
Sa loob, ano? Walang kumakausap sa kanila.
Para makita ng ating mga nanonood sa ating sa DZRJ, Balita TV.
Nakakuha na ako ng
Ito si Atty. Vic Rodriguez kasama natin.
Natatakot
Ayan na.
Nagbababaan kanina, ang taas.
Ito si Atty. Tanong natin kung pwede natin maano siya.
Tumatalsik.
Teka lang nga, medyo may pinag-uusapan daw. Ayaw sila kasi papasukin daw. Eh, kailangan na nilang pumasok. Ngayon, makikita ito si Atty. Torion, no? Nasa harapan natin. Torion. Atty. Vic Rodriguez. Nandito sila dahil meron silang gustong papirma kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, pero mukhang ayaw yata silang payagan makapasok.
Sa akin, Presensya na lang din natin kung hindi po pwede bawal
Maaari nga yun, ano? Yun yung palaladyakan sa kanila ay kay Pangulong Duterte kasi kanina pa nga sila nagre-request na makapasok sa loob bilang sila yung legal ng ating dating Pangulo. At pero hindi sila pinapayagan. Tapos meron tayo mga kapulisan dito, sinasabi nitong si senatorial candidate Philip Baguio, hindi sila kalaban yung mga pulisan dito. Sumusunod lamang ito sa mga utos. Oo. Kaya hindi daw ito, dahil sumusunod lamang daw sila sa utos. Ay, ano, kasi tatlong truck yung nakita natin. Ayoko mag-estimate ng number, pero mga tatlong truck. Aw, wala. Oo, pero wala naman siguro. Eh, kung titignan ko yun ng hindi naman nakakapag siguro sa ganun bilang. Pero ayoko mag-estimate tatlong truck, tapos may mga moving patrol din at mga SWAT. Pero hindi naman siguro abot sa ganun bilang. Ito mga tatay ko tayo, eh, may kinakausap si Atty. Torion. Pero sila ipapakita. Hindi naman tayo pwedeng, gusto man natin makapanayam sila, no? Pero talagang yun ang kanilang unang priority kasama Johnny, na payagan sila makapasok dito para mapapirmahan na yung dokumento dala nito. Siguro yun yung mga basihan kung sila ngayon tatayong legal team nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasi nga, ang katwiran na nasa loob.
Ganun nga yan, isa-isa ngayon. Pagka-focus na yung mga supporter ni Duterte, Maluwag na sila makapag-operate ng drugs, makapagnakaw, lahat ng illegal, ano na sila, maluwag na.
Oo, para nakikita ko ano yung mga blow by blow na nangyayari dito sa sitwasyon sa pagkakaresto nga dito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kabila na hanggang sa ngayon, wala pa rin silang nakikita warrant of arrest.
Wala na po nila. Mas masahol na yun si Marcos. Kung inabot pa nung araw, ako mas masahol na yun.
Attorney Vic, may warrant of arrest na po kayo nakita?
Eh kay Marcos nung araw, eh, pinapatiran pa sa inyo yung
Meron na po ba? May nakita na po ba?
Ngayon, wala. Pahinga tayo ng konti, kumain na po tayo ng konti. Kanina umaga meron. Tinawagan na yan.
Tayo lang muna tayo rito kasamang dyan sa nanonood na natin legal team mo, kaya hindi natin masyadong ma-istorbo sa mga nanonood po tayo sa inyong Radyo Batido TV sa DZRJ. Dito rin, Senator Rodriguez kanina pa. At nandun siya ngayon sa may ambulansya, no? At papahinga doon dahil doon yung plano nila, dadalhin nila kanina papasok dito, nung nalaman nila nasa loob na ng Villamor Air Base si dating Pangulong PRRD. Eh, pero hindi sila makikita. Oh, yung interview natin kanina, si Atty. Badoy, si Trixie Cruz, na-interview din natin kanina, kasama pati si
Wala pa, wala pa.
yung dating Baguio, si Adel, yan, na-interview din natin kanina at pare-pareho yung kanilang sentimiento, no, na nalulungkot din sila dito sa nangyayaring ito na bigla ang pagkakaresto nito kay dating Pangulong.
Tayo na lang din naman eh.
Yes.
Wala pa nakakapasok. Wala pa, no? Kaya nga eh. Grabe.
Ano lang, doktor lang. Doktor lang at saka pizza nakapasok.
Pasok ang mga doktor. Pinapasok.
Pero meron dalawang doktor nakapasok.
Kanina pa. Pinalabas na o hindi
Oo, marami. Bukod sa mga media, no, may nakikita rin tayo ng mga vloggers na pumupunta rito at kumukuha rin sila, nagla-live din sila, no, sa kanilang mga channel sa Facebook at sa ating mga
Mags,
Pero bukod pa rito,
para makapwesto yung tropa natin, Mags.
makita rin natin yung maisog na sila nandito na sila. Pero hindi sila makarating dito.
Maisog.
Maisog, no? Maisog na yun.
Attorney Vic.
At yun, nandun yun. Pero hindi pa sila makapasok. Pero Tumagal ito, hindi yung sinasabi, nakaunti-unti kababayan natin dito sa
Sir, excuse me. Sir Philip, attorney, are you trying to get in? Kayo lahat?
para ipakita
Ngayon. Pero ngayon, sa anong sinasabi sa inyo po?
No, I'm already telling them, maski na maiwan kami na hindi abogado, makapasok lang si Vic, si attorney, tatlong abogado lang, papasukin nila.
Oh. Yeah, kasi legal counsel. Okay. Okay. Sige, sige. Thank you for the confirmation, sir.
Yun lang naman.
Thank you.
Puti kasama. Hindi pa kami at humingi ng makapasok at pagkakagawa ng pizza ito ng pondo. Dahil nagugutom na raw, walang
Pinayagan naman eh.
pizza. Pero ang nagdala yung pizza siyempre, yung mga courtesy ng taga Philippine Air Force. So ayun,
Tayo.
sila
Ilan ang mga pulis kaya
makapasok. Kanina, naging dalawa, naging tatlo na ngayon. Ayan. At nakikiusap pa sila na makapasok para
Hanggang ngayon, hindi pa rin pinapasok, no? Renoy, shout out, shout out Renoy. Maraming salamat po. Shout out Epic, how are you? Kami, sabi ni Renoy. Renoy, shout out Renoy, shout out Nanay Tita, shout out Nanay Tita, Filipino Buo.
Meron tama.
Maraming salamat. Yes, we will start. Renoy, shout out sa inyo. Hawak hawak nila. Mga cards ko dyan.
Sa bukod natin sa kanilang
Si Sir Philip po.
Ko dyan, Renoy, sa
yan, no? Kita natin. Ayan, no? Pero ayon dito, eh, sumusunod lamang daw sila sa utos ng kanilang mga superior bilang
Nakita ko na lang. Ate. Ayan, na sila.
Tubig, kailangan tubig. Ayaw mo naman ng
Viewers po natin, susunod tayo kay Pamilya.